Mapagpalang araw muli sa ating lahat. Ayun, panibagong araw, panibagong vlog tayo. At siyempre, of course, mag-update tayo dito sa ating taniman at lilinisan natin dahil medyo masukal na naman. As usual, magtatabas tayo sa ating sagingan. So, ito na. May saging ng bunga o dalawa. Ayan. So, lagyan natin ng balot. Baka sakali makasurvive sa mga alaga nating monkey.
Mga kapuso, sama-sama
Ayan, nagsunog na dyan kasi naglilinis nga.
Sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at
So ito yung lilinisan natin. Ayan, tabi-tabi po. Ayan yung ating niyog. Hanggang doon sa kabilang dulo na naman tayo. Ayan. Ito, saging na to, tatanggalin na natin dahil wala nang silbi to.
We will proceed with the topic for today, which is the topic on illegal POGO.
Yun. So update lang sa kalamyas. Ayan. Marami siyang bunga. May bulaklak. At ang ating saging dito. Ayan. May bunga. Ayan, may balot. Tanim nating alugbati, sumibol na. So, mamaya i-grow natin para maganda. So, magkalaykay tayo dito mamaya. Ito yung hinahanap natin kalaykay. Ayan. Nakita rin natin ang taga ng <laughs> so, ayan. Lalagyan natin ng tangkay. Pwede ba to? Hindi pwede. Kahoy na lang gawin natin. So, ayun. Update ko ulit kayo. Yan ang paunang update natin sa ating lubihan. Against the light. Hey. Yun, at itutumba natin yung saging. Kasi wala nang silbi. Dahil kinain na nga ng monkey. So ngayon, wala na siyang, yung bunga kinain na, wala na. So itutumba na lang natin yan at lilinisan natin dito. So samahan niyo sana ako sa video ko na to. At let's go!
Yan. <laughs> Medyo madilim. Against the light ba? Tingnan natin ito. So, tumba na natin. Yari na! Sayang pa naman. Ah, pakalaking puno. Dahil wala tayong videographer, ganito lang talaga buhay. <laughs> Ayan.
Unti-unti nating hahawanan. Kasi kahapon nga nakahuli na naman ng sawa. So, from doon hanggang doon sa kabilang dulo. Dahil wala tayong grass cutting, manual muna tayo. Manual, manual. Kasi nakalimutan. Pinadala kahapon. Ay. Actually, it's good na rin exercise. Kasi talagang ano ka dito, tawag dito, mawawala talaga yung problema mo pagka ganito. <laughs> Kasi may problema tayo, daanin na lang natin sa ganito. Yan. Oh. So ayan, kailangan natin linisan habang hindi pa mataas yung ano, yung damo. Kasi pag mataas na yung damo, wala na ah. Ay, may durian din eh, walang bunga. Bumunga ka naman para may pakinabang. Sabi nila, taga-tagaan daw ang puno para bumunga. Oh. Sige, update ko po uli kayo. Tayo magtatabas-tabas din eh. At iipunin natin ang kahoy na yan. Maganda yung pang-ihaw. Oh, yun. Sana panoorin niyo po ang video ko hanggang dulo sa aking adventure na to. Tabas-tabas sa kapaligiran. Yee! Yan. Magtatabas na tayo. Tabasan na natin yung ating area. Dahil wala tayong videographer, ay ganyan lamang muna. Yan. Ating mahiwagang kalawit. Oh. Mahirap pag walang taga-video. Woohoo!
Hirap pag walang taga-video. Paikot-ikot tayo. Sabi po. Po. Dito. Ano po? Tayo ay lilinis lamang. Ah, pangit ang ating video. Unti-unti na nating hahawan. Ayan. Malaki-laki na yung ating natabasan. Hindi lang po talaga makapag-video dahil walang cameraman. So ito pa, hanggang doon. Hanggang doon natin linisan. Kasi baka may ahas. Ito na yung saging ating tinanim last 2 weeks. Naniyog, isa, dalawa, tatlo, apat. Doon pa isa. At update sa ating saging, oh, kita nyo. Balang araw, wag lang ito pakialaman ng ating mga kaibigan. Papakinabangan na natin to. This is it. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagsusunog dito. Dahil kailangan natin malinisan dito. Yan. So itong project natin buong maghapon. Sana samahan niyo ako sa video ko na to para sa kalinisan sa kapaligiran. At mamaya baka mag-layout ulit tayong saging dito papunta doon. Saba naman tanim natin, saba. Ay nako. Ay narito, tinumba ko na dahil wala na. Sinamantalahan ng unggoy. Ay nako.
Ha, sarap magpapawis. Benefits. Yon! At medyo gumaganda na. Ayan. Nabalutan na rin natin ating saging. Ayan. May balot na yan. Tuloy-tuloy pa rin ang ating bonfire dito. So, ayan. Nalinisan na natin. Yun yung saluyot, sili, papaya. So, ayan. Medyo malinis na rito. So, kaunti na lang doon. Tapos, proceed tayo dito sa kabilang lugar na ito. So, update ko na lang uli kayo kasi mahirap pong mag-video dahil napaka ano, kulimlim dito. Ayan, so nandito na tayo for the meantime. So ito na lang hanggang doon. Ayan. Ang ating hacienda at ang ating manggay wala pang bunga. Ayan. So ayun, update ko po ulit kayo. Napakalilim pero malingasaw dahil medyo mainit. Ayan o, background saging. Puro saging. Diba? Clean and green. Hihi. At naghawa na, pinutol natin yung ating tawag dyan, katuray, kasi masyadong taas na. Ayan. So dito na tayo sa area na to. Ayan. Pupunta tayo doon. So sana panoorin yung video hanggang dulo, mga kababayan ko. Yan. Magkakaroon tayo ng linis-linis. May bonfire pa rin tayo. Ayan.
Mainit na. So mamaya uli. May karugtong pa yan. Whew. Yan, i-update ko lang kayo. At medyo di hanggang dito na lamang muna ang ating vlog. Kasi uminit na po, masyadong mainit. Eh, alam naman, may edad na tayo, baka mamaya. <laughs> At least, nalinisan na rin ng kahit paano. So, next na panggabi tayo. Panggabi po tayo, kaya may time tayo maglinis. So, tirahin natin the whole na. Yan. So, ayan. Nagsunog tayo rito kasi sinunog natin yung mga ano, yung mga ano ito, basura, dahon-dahon. So, ayan yung progress natin sa ating ginawa. Medyo okay naman na, mababa pa naman. So yung tanglad natin buhay na, may alugbati na rin, may papaya na rin kaunti-kaunti. So okay na yan siguro. So sunod na linggo, saka natin tirahin at saka dispatch na natin itong mga to. Yan, okay na yan. May tinira tayong gabi kahit papaano dahil magugulay tayo. So yun, hanggang dito na lamang ang ating video. At sana panoorin niyo hanggang dulo sa ating paglilinis dito sa ating mumunting hacienda. <laughs> Mga taniman dito. At tayo nga pala eh kumuha ng panggatong, ayan, kahoy. Yung nabali doon sa puno na yon. Ito, pang barbecue dito oh. So ayan, marami tayong panggatong. Para din tayo nasa probinsya, no? <laughs> So yun, hanggang dito na lamang po. At medyo mahaba-haba na rin ating video. Salamat sa inyo sa panonood. Sana panoorin niyo hanggang dulo. I love you all. God bless you guys. Sa inyong lahat dyan. Bye-bye. Sa lahat ng subscriber, followers. Like and share my YouTube channel. I love you. Bye-bye.